Oras na para sa jackpot round ng Barangay
Barangay Singko Panalo! Kasama pa rin natin ang natirang matibay sa mga palarong barangay at yan ay si Jul. Jul! Kanina nabanggit mo na ikaw ay taga Misamis Occidental.
Yes po.
Tama, okay.
Tanggu ay Barangay Silanga, Tangub City, Misamis Occidental.
Tangub City. Bati mo naman yung mga kababayan mo sa
Ayun.
And
ano, ano nyo, dialect.
maayong hapon kaninyong tanan diha Barangay Silanga. So stay put and stand by. Manood lang kayo dyan. Ipapanalo natin ang barangay natin.
Yan.
Yon. At dito ba sa Maynila, naipagsapalaran ka mag-isa?
Yes po. Kasi ano, bale, pumunta ako dito sa Manila para tuparin lahat ng mga pangarap ko.
Gaano ka nakatagal ba dito sa Maynila?
And 4 years na.
4 years ka na dito.
4 years.
Nakauwi ka na sa 4 years na yun? Nakabalik na, hindi pa?
Hindi pa po.
So
Ah,
Hindi pa po ako nakauwi sa
at least madadagdagan yung
tuloy-tuloy.
probinsya talaga.
pangarap mo na ano, makauwi.
Oo, tama.
<laughs>
Gaano kahirap lumuwas at mahiwalay sa pamilya?
Siyempre, sobrang hirap po una-una. Siyempre, laking ano kasi ako eh. Tawag dito, laking...
Probinsya.
Oo, tapos hindi ako masyadong marunong magluto, hindi ako masyadong marunong mag-ano. Kaya sinisikapan ko sa sarili ko na dapat matutunan ko yung mga anumang mga bagay-bagay na kailangan. Kaya ako, opo, so ganun po.
Survival skills, kumbaga.
So kaya ayun, pumunta ako dito.
Sino pa? Oo.
Pangarap ko po talaga kasi sobrang pangarap ko.
O sige, matanong, ano ba yung mga pangarap mong yon? Baka malay mo, may matupad.
Alam niyo naman po, sa panahon ngayon, social media na po talaga yung pinagkagiliwan natin ng mga bata. So, gusto ko po talaga maging artista.
Gusto mo maging artista?
Artista.
Yes po.
Ah, kaya ka nakipagsapalaran dito.
Yes po.
Ikaw ba eh, pumila ka sa mga audition?
Yes po, pumila. Ang dami na pong pinilahan kong audition, ang dami nang ginawa ko, pero ganun talaga yung buhay.
Oo. So ngayon, dahil nandito ka ngayon, pero sa tingin mo ba, pinangahawakan mo pa rin ba yung pangarap mo o medyo sinusukuan mo na for 4 years time?
Ayun, medyo sinusukuan ko na. Parang feeling ko nga na pag hindi man ako matanggap sa isa pa ulit, uuwi na muna ako. Siguro,
Ah, yun yung balak mo.
Oo.
oo, yun na muna yung...
Anong balak mo pag uwi mo sa probinsya? Sino ba nandun muna?
Since, Lola at papa ko po.
Sino nandun sa probinsya? Ah, lola at papa mo.
Oo, uuwi po ako dun sa kanila.
O, pag uwi mo,
Balak ko po nga sana na ano, magsimula ulit ng... Ito, ipapatuloy ko pala ulit yung pagbablog ko. Ay, actually, may page po talaga ako.
oo. Oo. Sige, promote mo.
Ayun, sige, promote mo.
Jolito Vlogs nga pala, ayan.
Jolito Vlogs. O, itutuloy mo yon sa probinsya.
Yes po.
So, doon ka na.
Ano po yun? Alas 4 hanggang alas 6 ng gabi po, live.
Ah, live ka ba?
Ah, okay. Live.
Yan po yung pag
Ano? Ah, storytelling
Storytelling mo.
storytelling, ganun.
Ah, okay.
mo.
O kung sakaling mananalo ka ng jackpot prize, saan mo gagamitin?
Siyempre, gagamitin ko po sa... Kasi pangarap ko din makapagtayo ng negosyo. Yun pa talaga yung...
Dito o sa probinsya?
Sa probinsya na po namin, siyempre. Para makakasama ko yung pamilya ko at saka hindi na ako masyadong Na lalayo sa kanila.
Oo.
Oh, okay yun.
At least, una, natupad na yung pangarap mong makita sa TV.
Tama. Diba?
Oo.
Ibang klase si Lord, diba?
Oo. Pangalawa, baka matupad din yung pangarap mong manalo ng
Manalo.
Yes.
100,000 pesos! Pero meron ka na kaninang 10,000 pesos.
Yes.
So ngayon, dadagdagan nga natin ng 100,000 yan. Pero tignan natin, susunod na dyan, paano nga ba laruin ang Barya Fiesta? SK, KK at Queen. I-play nyo na yan.
Hakutin na ang aming handa dahil simula na ang Barya Fiesta! Sa jackpot round, kailangan lang maghakot ng barya at ilagay sa timbangan. Kapag umabot 15 kilos or more sa loob ng isang minuto, panalo ka ng 100,000 pesos!
Ito na ang pinakahihintay na jackpot round. Kaya humanda na sa hakutan dahil...
Barya Fiesta na!
Jul! Kailangan mo lang hakutin ang mga baryang nakakalat sa ating barangay. At kapag naabot mo ang timbang na 15 kilos, sa loob lamang ng 60 seconds, ay mananalo ka na ng 100,000 pesos! Aba!
Paalala lang sa'yo, bawal mo na pulutin at damputin ang mga nahulog na barya sa sahig. Kaya kapag ready ka na, parang game na! 1, 2, 3, 4, 5!
1, 2, 3, 4, 5!
Sige, Jul!
Ayan.
Go,
Yan,
Hakot.
kuya!
yan, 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 yan. Sige.
Damihan mo, damihan mo.
Yun, yun, yan, yan,
Diskarte lang, kuya.
Okay.
yun.
Yun, marami yan.
Yan, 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 yan. Okay. I-shoot mo lahat. Okay.
1.9. Kailangan natin 15 kilos.
Sige. Yun, magkano yun?
Dahan-dahan lang, kuya.
Yan. Okay.
Yan.
Okay, takbo.
Bilisan.
4.5
4.5.
40 seconds!
kilos.
Bilisan mo, kuya!
Go, Jul! Bilisan mo, Jul!
Yan, marami yan.
Wow!
Yan.
Ang ganda ng hakot!
Okay, next one.
Sige pa!
Wow, 7.2 kilos.
2 kilos.
30 seconds!
Damihan mo, kuya! Damihan mo!
Sige!
30 seconds!
Yan! Go, Jul! One! Takbo, takbo, takbo!
8.9 kilos.
Kaya mo yan! Go, Jul! Takbo, Jul!
20 seconds!
Takbo mabilis! Takbo mabilis!
Balik, balik.
Jul, dalawang hakot pa! Bilisan mo!
11.3.
Okay, bilisan mo!
10 seconds.
10,
Isa pa.
Hakot pa!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sakit! 8! 7! Sige! Yun! Balik, balik! Sakit na! Sakit na! Sakit na! Yun! Go!
Oh!
Happy birthday!
Sayang.
Isang hakot na lang. Okay, ang timbang na naakot ng barya, Jules, ay umabot sa 13.55 kilos. Hindi tayo umabot.
Oo.
Munti ka na sa 15 kilos.
Pero meron sa isang hakot, parang 3 kilos mahigit na nakuha eh.
Oo, kung naging consistent lang doon. Pero okay lang yan. Hindi mo man napanalunan ng jackpot prize, meron ka ng 10,000 pesos kanina. Kaya naman maraming maraming salamat sa paglaro dito sa Barangay Singko, Jules Mejorada ng Barangay Silanga, Misamis Occidental.
Okay, kamusta naman, Jules, ang paglalaro mo rito sa Barangay Singko Panalo?
Siyempre, sobrang saya yan. Maraming maraming salamat po sa Barangay Singko.
Ayun.
Maraming maraming salamat sa pakikisaya rin at